Babae?
Babae.
Ano, ano?
May dalawang babae na daw na commander.
Ako.
Na kami kasi may ano, asawa rin yun ni Commander Tigre.
Ah, ano, ano? Asawa ni Commander Tigre. Dalawa asawa niya. Pero bakit nanggagahasa pa rin siya ng ano?
Oh, na, na,
Ng mga ibang kababaihan?
ano kasi
Hindi nagagalit yung asawa niya.
yung, parang parang gano'n lang, takot ko, takot na kasi siguro yung dalawa.
Baka ano, papatayin din sila kung magagalit kaya wala silang ginawa.
Takot. Ganun ka, ano si Commander Tigre.
Ah.
Napakatapang talaga itong si Commander Tigre.
Kapag ako'y natulungan mo, kapatid, uh, kaibigan,
Hmm. Oh, ay laglihok, ay laglihok, ay laglihok.
eh, ihiganti, maghiganti rin ako kay Commander Tigre.
Gaganti ka. Sige, tutulungan ka namin. Sige, gaganti tayo. Tol, balik muna tayo, tol, sa'yo. So yan, tol. Ito na po. Kakarating lang po namin, tol, no. Siyempre, ah, dito po namin dinala sa mismong bahay po ni Carso yung kasama niyang tadtad na kapatid ni Abdul na ang pangalan daw po ay, ano pangalan niya nun, tol?
Primo?
Primo.
Si Primo yan.
So andyan po siya sa loob. I-update po natin siya ngayon, tapos siya po yung magkakwento kung ayos na ba siya, kung makapagsalita na ba siya ng matuwid kasi kanina hindi hindi pa talaga kaya. Okay, so tara tol, hapin mo tol.
Isa, isa, asa
Kumusta? Kumusta na, Primo?
eh, ito, ito si, si Arso, di ba?
Ha?
Ah,
Mahina magsalita tol. Ano? Ano? Unsa unsa? Marunong to magtagalog tol?
sila,
Marunong to magtagalog?
um, marunong, marunong,
Hindi ko alam. Marunong.
Marunong ka magtagalog?
marunong, oh, marunong.
Igsoon gid ni siya ni Abdul?
Mm.
Kapatid to ni Abdul?
Si Primo.
Tanong mo nga, itanong mo.
Sala, salamat sa inyo.
Ah, alam ko na, ah,
Ha?
Oh, oh, mm,
Itanong mo tol, itanong mo.
matagal na akong umalis sa grupo. Kumusta na doon? Ah, ganun pa rin bang ginagawa nila?
mm, oh,
Yung mga nanghihingi na lang ng mga pira.
oo. Maram, marami pa kami doon. Marami pa kami. Natatakot ako kaya ang kinatatakutan ko lang,
Hmm.
nandun pa kasi yung kasintahan, girlfriend ko doon. Baka anong gagawin nila sa kanya.
Yung kasintahan mo nan nandun?
Nandun daw yung kasintahan mo tol.
So,
May babae palang miyembro ng tadtad?
marami.
Maraming babae?
Mm-mm.
Ay nako, patay.
At isa doon ang kanyang syota.
So dapat sinama na, bakit di kayo magkasama kanina ng pag-rescue?
Kasi ihiwalay, ihiwalay kasi kami.
Uh, hiniwalay, hiniwalay nila kasi kami dalawa.
Tapos,
Tabangi ko ninyo, tabangi ko ninyo.
ha?
Tutulungan ka namin. Oo.
Ihatod ko ninyo ang hatod ko ninyo ang pamilya.
Gusto itong magpatid sa taga-asa, asa mo dahil pamilya ni tol? Taga saan ang pamilya nito?
Wala ko ka, hindi ko alam kung saan to naka, saan to pamilya nito kasi nakilala ko to sa loob na kasi.
Taga saan ka ba?
Taga dito sa ipa do
Ah, okay. So tol, humingi siya ng tulong tol na magpapahatid siya sa pamilya niya.
ah uh,
Pag gumaling ka, ihatid ka namin ha.
uh, salamat sa inyo.
Oo.
Salamat din sa kapatid ko na hindi niya ako iniwan si Carso.
Mm.
Siyempre, tutulungan ko kayo.
Salamat sa iyo, kapatid.
Bag, pag, ma, kag, pag gagaling ka na dito, pupuntahan natin yung syota mo doon.
Uh,
Balikan natin.
uh, kasi
Pwede isama ka lang din namin para
uh, kasi
para sasama talaga yung syota mo. Baka ano nang ginawa doon ng ng grupo.
uh, hindi ko matiis na matagal matagal
Ilan ba talaga lahat ng mga kagrupo nyo dating tadtad?
Kung yung nandun pa ako, si mga ano lang yun. Maliit lang yun.
Mga trenta.
Oo. Kasi nga,
Ganun.
may marami na ding umalis, tumi, tumiwalag.
Mm.
uh,
Bakit ka, bakit ka ba nabug, nabugbog tol? Ah, anong pangalan nito? Primo?
Primo.
Primo, bakit ka nabugbog?
kasi gusto ko na kasi tumiwalag kasi ayaw ko na oo, oo.
Mm. Tapos nahuli ka. Bakit di mo sinama yung girlfriend mo sa ano pagtakas mo?
Kasi meron kasi mga pagkakataon na hiniwalay nila ako sa sa girlfriend ko.
Mm.
Mm.
Hindi kasi kami magkasama, malayo lang kasi yung uh, ano
Mm, nam- namamaga yung ano niya, mukha niya.
parang destinasyon.
Tapos may black eye pa.
Nung nalaman nila na aalis ka, kaya kaya kayo pinag pinaghiwalay ng syota mo
Uh, oo, doon na. Parang narinig narinig nila kami dalawa mag-usap.
na may plano kayong
Uh, akala kasi ko kasi yung kaibigan namin na isa hindi hindi nagsabi sa yung kataas-taasan ng mga tadtad.
kay Commander.
Oo, alam mo naman kapatid.
So, maaari mo bang ituro sa akin pag ano, pag nakarecover ka na, ituro mo sa amin kung ang kubo ni Commander na yan at yung mga pugad kung saan naka, saan lang nilagay yung mga babae para ma-rescue din natin.
Oo, oo, okay, o kaibigan.
Ha? Yan, namamaga yung ano.
Kaibigan. Oo, tutulungan ko kayo.
At saka,
Sige, kay tutulungan ka din naman namin. Magtulungan lang tayo ha. Para ma mailigtas na din yung ano, yung mga ibang kasamahan yung tadtad.
gusto ko marami, gusto ko rin maligtas talaga yung grupo ni Tadtad. Ito giganti na rin po.
Hmm.
Namamaga talaga yung ano, mga fighter. Kasi
Kala ko,
nabugbog to ng masyado kanina. Buti na lang naabutan namin kaagad.
kala ko naman kasi mga idol ko ang grupo na namin ngayon kasi kasi marami kaming mga tinutulungan na
Na,
sa grupo namin. Pero nung kalaunan,
Mag-herbal ka na lang muna kasi bukas pa kita bibilhan ng gamot kasi hapon na tayo nakarating. Tol, nakarating po kami dito. Anong oras yun? Mga alas singko yata.
oh, gal galing sa bukid. Asa, oh.
Tapos gi- ginamot pa namin to. Kaya, kaya ganun yung itsura niya ngayon.
Mi,
Pero pasensya na tol, wala pa, hindi pa nakainom ng gamot yan.
mas mabuti na nga ngayon, tol, kasi nakapagsalita na siya ng dahan-dahan.
O kaya nalagyan ng ano, mainit na tubig yung ano niya.
Oh. Kasi kanina hindi talaga natin makakausap.
Kaya nga, alam niyo, bugbog na bugbog po ito talaga kanina tol.
Namamaga yung kanyang mukha, oh.
salamat.
Tapos humihingi siya ng tulong na maihatid siya sa kanyang pamilya.
Salamat.
Nasabi niya na po yung lugar pero pasensya na, ipa-private na namin para hindi siya mahanap. Baka may makapanood nitong tadtad. So yan, tutulungan natin siya at marami. Siyempre yung jowa daw niya, pupuntahan namin. Sana makarecover to ng mas maaga at madali yung recover niya tol para makasama sa amin. Kasi ito yung gagawin namin guide para paglusob at pag-rescue sa iba pa nilang kasamahan. Sige tol, magkwento ka tol about sa mga pinagagawa ng mga kasamahan mo doon. Yung sige pang buhat niyo dito.
Yun tol.
May black eye ka talaga tol.
Nandun pa ako tol, akala ko maganda yung hangarin ng grupo.
Ha? Mm.
Pero yung kalaunan,
Mm.
ano na sila, marami silang inaapakan. Tapos
Tol, baka puputok yan tol. Igilid mo yan tol.
mag,
Hindi, hinipos ko nga.
magnakaw na sila.
Mm.
Yun ang hindi ko gusto.
Ah, mag nagnanakaw na tapos nanggagahasa pa.
Kaya oh, madami na silang mga mga kinuha.
So ano ibig sabihin nito? Pag may magustuhan silang babae, pinapasok nila para maging tadtad na din.
Oh,
Pero ginagahasa muna nila.
oh,
Dadaan muna kay Commander.
Ay, nako.
Dada, um, nung nandun pa ako.
oh, gano'n na nga.
So yung girlfriend mo, doon lang kayo nagkakilala?
Ano, Ah, hindi. Ano, kinumbinsi ko rin siya.
Ah, ikaw ang nagkumbinsi
Ah, okay. Para makapasok.
Oh, oh, kasi akala ko kasi na sa, sagrado talaga yung grupo namin.
para pumasok sa tadtad. Hmm. Di ba hinding-hindi yan matatablan? Ha?
Oh, oh, tol, basta
Ah, pero matatablan sila sa atin, tol.
Hmm.
paniniwala ka lang talaga.
Meron din ako, di ako matatablan din kasi
Okay, kasi dati kang ano, di ba?
meron akong, meron akong nandyan.
Oh, sige. Pero talagang buo na loob mo, tol, na ano, titiwalag ka na. Ikaw din. Primo. Ano, Primo, di ba?
Oh, primo.
Oh, yan ang pangalan.
Kasi, yan tol, Primo po yung pangalan. Tatanungin natin kung buo na, buta, buo na ba talaga yung desisyon nila na magbagong buhay. Dahil taos puso tayong tutulong, syempre. At hangad natin na yung iba ay makuha at mai-rescue pa po natin. So sige tol, mag ano ka muna tol, magkwento ka muna. Mag-usap muna kayong dalawa. Di pa sila nakapag-usap tol eh.
Gusto, gusto mo na ba talagang ano, uh, magbagong buhay?
Ah.
Oo, talaga.
Dahil katulad ganito, nandito ka na, maaari kang hindi na nila makikita kung uh, lalayo ka na dito. Pero bago ka lalayo dito sa sa atin, kailangan mo muna makuha ang asyuta mo para hindi na kayo masundan pa ng ibang mga membro.
Mm. Uh, sabay naman lang, na lang namin kayo ihatid.
Hmm.
Gamay.
Makikoordinate ka lang sa amin tol, mag makipagtulungan ko lang.
Salamat. Salamat.
Kaya yan, pinakita namin sa inyong tulong, hindi pa yan, hindi pa yan ano, meron pa yan. Kaya humingi ka ng tulong.
Salamat.
Salamat talaga at sumama ka sa amin ng walang pag-alinlangan.
Ito.
Nabugbog ka dahil sa pagtakas mo. Yun na yun, di ba?
Ito. Panigurado ko ito.
Saka nga ikaw tol, paano, paano ka nga talaga nakatakas din ikaw, Carso?
Ganito kasi yon nung pagtakas ko.
Mm. Oh, sige nga.
Tamang-tama yun na wala walang mga walang mga bantay doon.
Mm, mga kasamahan mo.
Tapos, oo. Tapos hindi naman nila nalaman kasi ako lang nag, nagplano sarili ko. Parang hindi ko na pinag, pinagkalat.
Mm. Mm.
Hindi ko na pinagkalat yung plano ko na tumiwalag. Kaya walang naka walang nakaamoy sa loob.
Mm. Mm. Mm.
Kaya nung pag-alis ko, ngay, yun, wala na.
Mm.
Wala na, di na nila ako makita o mahuli pa kasi wala, hindi katulad sa kanila eh, bago sila umalis, pinagsabi muna nila sa kasama.
Mm. Mm.
Kaya yung kasamang pinagsabihan nila, doon din nags, nagsalita kay Commander.
Mm. So buti naka ano ka, nakatakas ka kaagad, no?
Mabuti. Mm, kasi
Bakit mo naman naisipang ano? Bakit mo naman naisipang tumiwalag sa GoPro? Sige.
kasi napapagod na ako magnakaw.
Mm.
Tapos napapagod na din ako na yung mga kababaihan kinukuha namin. Tapos yun, dinadala namin sa kubo ni Commander.
Mm. So ibig sabihin pag may nakuha kayong babae, dumadaan talaga kay Commander.
Mm-mm.
Sinong pangalan ng Commander na yan?
Si Commander Tegre pa rin ba?
At Oh, oh, yung kapatid,
Si Commander Tigre pa rin.
Ah.
kapatid si
Ano daw, ano daw? Ano sabi?
Sabi niya, oo kapatid. Kasi magkapatid ang kami doon sa loob.
si
Tapos maliban, isa lang ba yung commander nila doon?
ah, ano na, meron na, meron ng dalawa.
Ha? Ano meron dalawa?
Babae, babae, babae.
Dalawang babae?
Ano, ano?
May dalawang babae na daw na commander.
Ako.
Na ano kanya si may, may asawa rin rin ni Commander Tigre.
Ha? Ano, ano? Asawa ni Commander Tigre. Dalawa asawa niya?
Oh, na, na,
Pero bakit nanggagahasa pa rin siya ng ano? Ng mga ibang kababaihan?
ano kasi,
Hindi nagagalit yung asawa niya.
yung, parang parang gano'n na takot ko, takot na kasi siguro yung dalawa.
Baka ano, papatayin din sila kung magagalit kaya wala silang ginawa.
Takot. Ganun ka, ano si Commander Tigre.
Ah.
Napakatapang talaga itong si Commander Tigre.
Kapag ako'y natulungan niyo, kapatid, uh, ah, kaibigan,
Hmm. Oh, ilaglihok, ilaglihok, ilaglihok.
ihigantihan, maghiganti rin ako kay Commander Tigre.
Gaganti ka. Sige, tutulungan ka namin. Sige, gaganti tayo. Tol, balik muna tayo, tol, sa'yo.
Mm.
Habang nagpapahinga siya. Ngayon, di ka nakapagjowa doon.
Wala.
Ha?
Yung jowa, yung jowa ko dati,
Pero to, tumitira ka din ng babae. Tumitira ka din ng babae na ano, mga biktima niyo.
hindi, hindi, hindi ko nagawa kasi diretso talaga kay ano, kay Commander, Commander Tigre.
Ah, diretso talaga kay Commander.
Kaya hindi, hindi ko na
Saan niyo naman kinukuha yung ano? Asa man niyo ginakuha po ng mga babae niyo na biktima? May estudyante, una na.
yung mga ano, yung mga hindi,
Sa bus. Una na, mga, di ba balita ko, di ba ingon ka nga mga tang mo og bus o na mga van. Yung kasagaran di babae asan niyo gikan gipangkuha?
oh, kasi ka, kadalasan yung mga, yung mga lagi lang nandun sa mga diskuhan tapos ma ano, ah, oo, oo.
Ay, gabi na uuwi. Ayan.
Kasi yun yung mga pararang babae, yung ano na, parang wala nang ano sa pamilya nila.
Mm-hmm. Mm. Mga patiwara.
Oo, kaya kin, hina, hinaharang namin pag pag nalaman namin na may disco yung yung barangay na yon o may disco yung sitio na yon, ang ginagawa namin ay nakaharang kami sa oras na matatapos na yung disco para mm, kinukumbinsi, sinubukan namin.
Mm. Mm. Tapos yun na, dinadala niyo na, kinukumbinsi niyo. Pero meron ding hindi papayag siyempre, di ba?
Oh, pero kahit na hindi sila papayag, wala silang magawa.
Oo nga, oo nga. Kasi dami nang pinatay na ano, no?
Mm.
Mga babaeng pumapalag.
Mm.
Mm?
Wala silang magawa. Kinaka kinakaladkad talaga namin.
Yun dapat ano talaga, ma magmamadali tayo at sana makarecover nito kasi baka patayin yung girlfriend niya doon, yung jowa niya.
Mm.
Dapat sana kasi sinama niya na pagtakas.
Hindi nga, kasi natunugan na sila daw, sabi niya kanina.
Ah.
Na
Pero may plano yung girlfriend niyang sumurrender, ano ba?
plano nilang dalawa.
Itanong mo, itanong mo nga sa kanya.
Sabi niya kanina, ah, y- di ba?
Ano?
Ah, sabay kayo?
Primo, ano, okay ka lang Primo kung ba, sabihin mo lang na mahirap pa magsalita. May ano pa siya kasi dito tol, may malaki pa yung kanya dito kasi binugbog na at may dalawang black eye po siya sa mata. Buti na nga ito ngayon kasi nakapagsalita na matapos naming ano, linisan yung mukha niya. Dami niya pong pasa.
Sa mga dami niya dugo, dugo kanina.
Mm.
Yung mga sugat niya dyan sa ano, sa itaas ng kanyang mata, sa kilay.
Hindi talaga masabi. Salamat talaga sa inyo. Kanina kayo, hindi kayo dumating, kaibigan.
Ano daw, ano daw? Ano daw?
Kung hindi kayo dumating kanina.
Mm. So yan tol, dito po kami matutulog tol at babantayan po namin to si ano, si Primo.
Tuluyan.
Totoo ba talagang kapatid kayo ni Abdul? Ha?
Oo.
Magkapatid yan sila.
Ha?
Magkapatid.
Oo.
Kapatid to sila.
Oo, kaibigan.
Okay. So ikaw ano ka? Uh, may may ano, may dugo kang Bisaya. Ha?
Oo.
Ah, okay. Ngayon alam ko na. Yun nga kasi yung ano, dahilan kasi ng mga ganyang bagay kasi. Bakit kasi kayo pumasok sa ganyan? Eh, alam nyo namang mahirap sa bundok, di ba tol?
Mahirap.
Ano yung mga experience mo? Ikaw tatanungin kita kasi straight ka magsalita at ito nahihirapan to magsalita si Primo. Oh, ano?
Ah,
Mga yung kalunos-lunos na karanasan, pagod, pagkain, okay ba yung pagkain doon? Ano ba?
yung minsan maubusan kami, kailangan naming ah, may mga ano kasi doon, mga lagutmon, yung ah, kamote, yun ninanakaw namin.
Mm. Ah, nanakaw niyo yan.
Oh, sa uh, kawawa, hindi na namin ini, hindi na kami nag-iwan ng kahit na kunti para sa may-ari. Kuha lahat para lang may makain kami. Pag pagkatapos noon, ah, manghihingi na kami sa mga ganong may mga kumpanya, nanghihingi na kami ng mga pira.
Mm.
Kung hindi sila magbigay, yon ang ang ama or ang anak ay kinukuha namin para oh, para pamba, pa, pabayaran namin sa kanila.
Kumikidnap din kayo, kumikidnap din kayo. Mm, to, pantubos.
Oh, pantubos ba? Pa, pag ayun, may pera nang naibigay yon.
So ikaw, mga tama yung sinabi mo sa akin kaya na ma- maglimang buwan ka na palang umano, umalis sa grupo na yung tadtad na yan.
Mm, limang buwan na. Kaya
Ah, kaya na, itong ano mo to, ito bago lang to. Bago lang to.
mga ano to, tatlong buwan.
Ha?
Tatlong buwan pa to.
Ah.
Kasi nung pag-alis ko, nagtatrabaho ako, ah, hindi na hindi na ako nag ah, nag-boarding house muna ako.
'Di ba ang ang ganda dito sa ano, 'di ba? Ang ganda na dito sa dito sa baba kaysa buhay mo diyan sa bundok at magnanakaw lang kayo.
Oo, wala.
Anong gamit yung armas, mga itak lang kasi tadtad kayo, di ba? So ang dami yung mga agimat, kaya pala may agimat ka.
May mga May may pistol din kami min- nakukuha doon sa mga nakalaban namin, oo.
Ah, okay.
Pero mas madalas talaga sa amin. Yan. Yan yung uh, pasadya.
Anong madalas?
Madalas talaga itak lang yung gamit namin kasi
Hmm. Tapos nagtitesting din kayo sa mga sarili niyo, di ba? Kasi tadtad kayo.
oo. Marami nga dito.
No?
Ito mga daan sa ano yan. Yan sa oo.
Itak-itak. Oo nga, ano?
Dahil sinubukan namin bago namin i
Ah, bago kayo maging ganap na tadtad.
oo.
So, yung mga babae doon, tinatadtad din yung ano, makatawan nila.
Nasa kamay lang din nila.
Ah, kamay-kamay lang.
Oo.
Tapos, pinagsamantalahan ng commander ninyo.
Oo. Pero hindi pa yan.
Sino pa ng commander ninyo? Commander Tigre?
Oo. At yung may dalawa daw siyang asawa.
Ah, may... Nung pag-alis mo, meron na asawa si commander, wala pa.
Wala pa. Ay, mayroong isa, isa.
Isa.
Oo.
Pero bakit sabi nito dalawa daw?
Hindi ko na alam. Sa, sa loob ng limang buwan.
Nagdagdag siguro.
Siguro na
Totoo ba yun, primo?
Mm.
Natutulog yata, sorry.
Mm.
Patulugin mo muna, tol.
nang ano,
Natutulog yata.
Ah, tuloy ka.
nagpapahinga siya.
Hmm.
Ah.
So yan lang, tol. Ganito lang gagawin natin. So kaming tatlo dito na muna kami matutulog. Magpapahinga kami. Aantayin namin yung recovery ng primo na to. Tapos tutulungan niya kami. Tutulungan din namin siya. Pag recover niya, pupunta kami ng bundok para kunin yung girlfriend niya.
Mm.
Tapos pag makuha namin successful, ipagdasal niyo lang kami, tulungan niyo po kami, tol. Pakishare lang po ng video namin. At yun, pag <laughs> nakuha na natin siya, ihatid na natin sila sa kanilang pamilya para magkita-kita sila.
Kanilang pamilya. Oo.
So, support local vloggers, Luzon, Visayas at Mindanao. Mahal na mahal ko po kayo. Thank you so much.